Yan guys, dumpster tayo. Uy, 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 daming laman. Nag-light ni akong light. I'm gonna put in here. Ay, diri lang. Ay, hala. Oh my gosh. Labay. Throw away. Ay, fuck. Uy. This is a socks. Inside. Mm. Michael, go back. It's a bowl.
Mm, sounds good.
It's broken. Oh my God.
What those plates?
Oh, it's so cute. Oh.
Mm, that's nice.
Mm, candle. Candle is broken.
Is that a candle? Take the candle part.
Yeah. Mm.
Oh, cool.
This candle.
Nice candle. That's good.
Quiet dong. Where's Jesus? Tawa man ka dong. Inano nila guys, sinira man ito nila. Uy, sayang ba? Ano, cute kaayo oh. Kasayang naman. Uy, nabuak. Kate Spade pa naman oh. Uy, napay isa na bilin oh. Kate Spade yung brand niya, Kate Spade. Ganda naman ito. Okay. Ayan guys. Kate Spade yung ano niya, brand. Sus, ang daming, ang daming ano.
Oh, go back.
Jesus. No, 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 it's fine.
Take it.
No.
Here. There's more stuff there.
It's a broken Michael, you know.
Christmas ball.
Even this one, oh.
Take off the top.
No, it's broken. It's not fixed anymore.
Don't cut yourself. Be careful.
I know. I'm gonna keep this one. It's cute.
These are nice. Yeah.
Oh my God. Ah.
All of this is broken.
It's a lot of candle, but they broke, see? Like that, oh.
Oh yeah.
I can't fix anymore. But this.
What is that? One of the covers? What is that? That's nice.
It's for the car, oh.
What's that? Oh, one of those smelly things? Yeah, it says, right?
Sus, Ginoo ko daghan kay mga nabuak man ni, oy. Uy, hala. Hala. Hala, kanindot. Ano yung tatlong hari? Dito pala yung isa, oh. Hala, ang ganda nito. Buti na hindi nabasag. Michael, oh. Put in the car.
Wow. Yeah, jackpot. And it works too.
His, his, his sounds. Go, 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 go. Hala, ito, ipangbalik. Yan ay, ipangbalik ko ito, oh. Hala, kas jackpot ato. Sa kandila lang talaga ito, oh. Inano nila, hindi ko niyan kunin. Basta sayang, oy. Hindi, hindi ako nag-gloves. Kate Spade pa naman yung brand ng ano, oh. Yung mga baso. Ito, ay. Ano siya? Table. Ay, table. Ayan, oh. Uy, mahal ng presyo. Ayan, table. It's a table. It's small table. Oh.
It's the top.
Huh?
You're missing the top.
No, it's the top, oh. This is the top.
Okay, okay.
Be careful. Sirain talaga nila, eh. Sayang man, eh. Ang daming kandila.
May free hanger oh.
What's gonna hang here?
That's a strong. Eh. Ay, kasakit akong likod. Ibiyaan na ni Michael, oy. Eh. Be careful ha.
Heavy, heavy. I got it.
Ay. Diyos ko, igarit daw niya. Human dito. Di ay. Hindi sa ka din.
Next Isaiah. In the back seat.
What?
The table on the back seat Isaiah for now. Get back to the top of the
Yan guys, wala na guys.
That's it? You get done?
Yeah, yeah.
Okay.
Yun guys.
You can see a shoe already there. A shoe?
Angkatin natin.
See? Looks like some very broken, that's why I didn't take it.
What?
Looks like a shoe.
Where?
You see? Look at the shoe. This one. Ah, it's been used already. It's not new. Someone's dirty shoes already. It's not from the store maybe.
Mm.
What?
It's cute. This is is a is a is a what's it called? Is a is a hair, hair clip.
Hair clip? Okay. Here. Hair clip
Give it to me. Ganda ng hair clip ko. Go back to the car.
What in my hair?
No need. I don't need you. Come back. Come back later. Come back later, I said.
Okay.
Oh, see? Wala. Ganda oh, silver. Necklace.
Okay. Maybe it's nice.
Necklace again. Mm, tara, oh. Brass eyebrow. Itipon Manila ni diri sa mm, socks. Lain ani oy. Eh, ako nang kwaon kay ganahan sa siya anang kuan.
Alam nyo guys, dito kami kagabi kaso wala itong ano laman kagabi. Okay. What you doing? Go back later there. Michael, go back to the car.
Yeah. What's it saying?
Yeah, I know. Go back na, Michael. Kay sa attraction ka diha ba? Nakasabot ni si Idoy. Ginaw, ginaw, ginaw. Guys, oh. Ano ito? Kita niyo ba guys? Ano? Ito naman ito. Anuhin natin ito bungkagin. Parang basura. Ito. Kita niyo guys? Ano ito? Parang ito mapud ani eh. Blanket yata ito. Kunin natin yung mga bag. Paper bag.
Akala ko papunta yung car dito. Wala mo. Yung box. Hmm. Wala naman siguro eh. Murag wa naman siguro. Mas kamo. Tayong konti-konti. Ano ito? Walang laman. Ganda pa naman ang lagyan, oh. Ganda ng lalagyan, ha. Kunin ko itong mga ganito, oh. Mga silika.
Ito na na. Ayan guys, ito yung mga nakuha ko. Ayan, natagndo. Ayan guys, may nakuha ganito na table oh. Ayan. Ayan yung ano niya, price niya dito. Ayan oh. Ang price niya. Tapos, kaso lang, parang medyo ano siya dito oh. Parang may medyo luag siya. So, kailangan lang siyang ganunin oh, para ma-tight. Ayan. Ayan oh. Ganda ito sa corner. Ganda siya. Gandang table. And then ito, may nakuha din akong dito. Ano, dalawang gabi yata ito. Ayan, may nakuha akong, ayan yung bedsheet, ano, fitted sheet pala na ang tawag dito is itim. Parang ano yata ito sa ano guys, sa sopa. Ayan oh. Pero parang tinastas man nila ng ano ay with the purpose. Ayan, pero di man ko ganahan aning ito. Ay, i-donate ko na lang ito guys. Kasi black, ayoko ng black. Ilagay sa ano. Ano ito? Cover ng upuan. Ayan no. Cover. Di man makabiran yung upuan namin. Ayan, tingnan ko, check ko pa man muna yan mamaya. Ayan, ito din. May nakuha akong ganito. Ayan, oh. Dinikit ko tong ito si, ano. Ayan, dinikit ko ito kasi natanggal para hindi magkahiwalay. Ang ganda. Yan yung ano sa loob, oh. Si Jesus. Ayan. Ayan, tapos yung, nagsa-sounds pala ito. Ayan, oh. Para may ano na naman ako collection pang. Ayan. Sobrang ganda. Ayan, may parang ano sa snow-snow na maliliit. Ayan. At saka itong mga bag na to, kinukuha ko talaga ito kasi minsan, nagagamit ito siya, lagyan ng kahit ano-ano. Ayan, may nakuha akong cute na ano, tali ng buhok. Parang ano yung ano ko, linisin ko muna yung ano, bilins ng ano ko, camera. Ayan na guys, clear na. Kanina sobrang ano, parang pagi. Ayan. Tsaka ito din, ayan. Mga eco bag. Ano, mga ano ito, ang tawag dito. Paper bag pala. Ayan, ang ganda kinuha kasi ang ano pa, bago pa siya. And then ano ito? Ayan, medyas. Cute na ito, medyas. Ayan, medyas na white. Stocking. Parang stocking. Keep away from fire. Pala ito. For, ay. Ayan pa ano yan, parang cover. Ayan, meron pa rin akong ganito na. Ayan, oh. Clothes folder pala yan siya. I-open natin guys para makita nyo guys. Ayan. Ilagay lang yung clothes dito. Easy to fold. Ha? Na. Hindi ko alam paano gamitin to. Ah, ganon. Tapos ipiko. Dayon, iganon. Ada. Mamaya na yan. Yan yung ano niya, oh.
Hindi naman, ay, hindi naman kailangan guys kasi tayong mga Pilipino, ang galing natin sa mga ano, pag nagtitiklop tayo ng mga damit. Kuha din akong hanger. Ayan, tatlo na matitibay. Ayan din, ito is eyebrow na may brush. Brow pencil. Tapos ito, pang Innisfree. Maganda pala ito, oh, cream. Ayan. Face cream. Ay, nakasil pa pala siya. Ayan, oh. Ano kaya ito? Nourishing cream with ginger honey daw. Ayan na yan. Ayan, tsaka. Ayan, may nakuha na naman akong ganito. La, ganda nito. Luna. Ano ito? Luna. Ayan guys, eh, necklace. Ayan, oh. Genuine Druzy Quartz. Possibility healing. Talaga? Design William Clark. Ayan, oh, ang ganda. Buti hindi ito nasira. May bato-bato dito, oh. Sterling silver. Ayan sa loob. Hala, anuhin ko yan mamaya. Palagi lang ako nakakuha ng mga ganito. Saka yan, ayan ito. Ayan guys, basag siya. Yung kinuha ko kasi yung socks. Yan, kinukuha ko talaga yan kasi magagamit yan ilagay sa bag. Yan, hindi mamaya ko na yan kunin. Ayan, yung socks lang yung ano ko dyan kasi yung cup niya is binasag nila. Sinadya talagang basagin. Ayan, tapos ito din, ayan, may glass na ano, ornament. Ayan, o, basag. Parang may basag isa. Bigat. Tinapon na nila ito. Ayan. Hinayang ako guys kasi nga after Christmas magtatapon naman yan. Tatapon na yan sila ng marami. Ayan, at saka ito din. Kate Spade na ano, na glass. Isa na lang yung nag-survive. Ayan o. Oh. Kasi yung kabila is broken. Ayan, ganda. Ganda talaga. Ayan o. Oh. Kate Spade. Mahal pa naman ito kung bilihin tong mga ganito na brand. Hmm. Ayan yung ano, sixteen. Sus, duha lang kabuk sixteen na. Tapos ito din is yung socks. Ayan din, basag. Maganda pa naman ng ano guys, ng cup. Pero ayan, basag. Socks lang yung ano ko dyan. Kinukukunin ko dyan. Kasi magamit yan siya. Ito, pang ano man ito. Bakit ko ito kinuha? Pwede siguro yung ibutang doon o sa kato yung ano. May nakuha ako dati na ano. Parang kandila na walang ano sa itaas takip. Tapos ito, ang cute. Mga cover ito ng ano, yung sa candle na maliit yung ano niya. Gluhan. Pero kaso lang, basag. Gawin ko na lang itong display for Christmas next year. Yan, may mga ganito. <clears throat> Excuse me, ayan. Ito din. Saan pala yan ito? Baka ito. Saan pala to? Dito siguro ito. Sa likod. Eh, wala naman.
Wala mang ano. Ewan ko bakit kinuha ko ito. Para saan kaya ito? Kural. Wala lang. Yan, may nakuha kong ganito pala na apat. Oh, ang ganda. Design. Yan. Yan yung nakuha ko. At saka ito yung kandila na babango. Yan yung price niya dito, guys. Oh. five dollar. Ayan, mga bango-bango-bango. Kaso lang niya nawala yung takip kasi nga nabasag. Ayan natin dito ibasagin. Swerte na lang pag hindi nabasag yung ano. Ayan, ito po. Ay, nawala may ulo. Hala, may kasama pala yan siya sana, oh. Ayan, wala nang ulo. Hindi ko na malayan yan. Saka itong maliliit na ganito. Panglagay sa maliit na Christmas tree next year. Ayan. Ayan. Itong mga silika. Ayan, kinukuha ko. Ayan, guys. Yan na yung mga nakuha ko. Jackpot pa din kasi hindi na zero. Ayan. Tignan niyo. Ang dami-dami din siya.